Hello guys, share ko lang yung nangyari sa akin uh, pagtapos ng Ramadan. Pagtapos kasi ng Ramadan, uh, alas onse na ako ng umaga gumigising, alas dos ang tulog. Ganun na kasi sabi nung amo ko na isa. Yung mga anak niya dito nagpupunta, pero dalaw-dalaw lang. Ang dalawa lang talaga kami dito ng amo ko sa bahay. Amo ko matanda na siya, so pinagpapasensyahan syempre. Pero yung ginagawa niya, sobra talaga. Makakaubos ng pasensya. Pero syempre, dahil trabaho, kailangan nating magpasensya. Umaga, gumising ako, eleven, gumawa ako ng kape. Tapos maya-maya, bigla siyang gumising, sumigaw-sigaw siya ng bakit, bakit, bakit? Sabi ko, bakit nanay, may kailangan ka? Then sabi niya, nagugutom ako, gusto ko na mag-almusal, bakit ngayon ka lang? Sabi ko sa kanya, eh gusto mo palang mag-almusal na maaga, sana tinawag mo ako ng maaga, nag-doorbell ka. Meron kasi akong doorbell sa kwarto, kahit saan binibitbit ko yun, kung saan ako matutulog. Yung remote na nasa kanya, para pag kailangan niya ako, pupunta na lang ako sa kanya. Pagkatapos nun, ayan, sige siya, maghapon siya, telepon siya ng telepon, tawag siya sa lahat ng anak niya, isa-isa. Pero paulit-ulit lang yung sinasabi niya. Marami kasi siyang anak, nine lahat ng anak niya. Nire-report niya yung ganito, ganyan, sinagot-sagot ko daw siya, ganun. Gantong oras raw ako bumangon, late na raw. Tapos nag-invento pa siya ng oras, sabi niya, alas, alas dose trenta yata yung dinig ko. Pero totoo, bumaba talaga ako ng eleven ng umaga. Pagkatapos, syempre, yan, kwento-kwento siya ng paulit-ulit. Magkatabi lang kasi kami, ako nasa kusina, tapos siya sa may sala. Yung pader namin, isa lang, tapos pinto na. Kaya dinig na dinig ko talaga lahat ng sinasabi niya sa telepono. Ang masakit kasi doon, naiintindihan ko lahat ng sinasabi niya. Naririnig ko kasi marunong ako mag-Arabic. Kaya alam mo, alam niyo ba yung pakiramdam ng pinag-uusapan ka ng harap-harapan, tapos harap-harapan kang sinisiraan, tapos hindi ka makapalag, hindi ka malang makasagot, hindi ka, hindi mo, hindi mo masupalpal. Di ba nakakaano ng ang bigat sa dibdib, nakakagalit. Ang problema lang sa kanya dahil sa may edad na siya, talagang kulang siya sa atensyon at talagang makulit siya. Pagkatapos nung ginawa niya nung araw na yon, kinabukasan may ginawa siya ulit. Ang ginawa naman niya, yung mga basahan, hindi naman niya isang beses ginawa yan, maraming beses na. Kaya kahit nagsusumbong siya sa mga anak niya, hindi siya pinaniniwalaan. Tsaka nakita naman ng mga anak niya, pag may okasyon na nag-stay dito ng ilang araw, meron nga may isang buwan pa. Ano, nakikita ng mga anak niya na isang tawag niya sa akin, talagang ang bilis ko talagang kumilos, nagmamadali talaga ako. Kahit kausap ko yung asawa ko sa cellphone, nakakaintindi naman yung asawa ko, iniiwanan ko talaga yung asawa ko sa cellphone. Then, binabalikan ko na lang yung asawa ko pag wala na akong ginagawa. Okay naman sa uh, mga amo ko kahit mag-cellphone ako habang may ginagawa ko, wala sa kanilang problema. Ang hindi lang pwede sa kanila, yung naka-video call ako na makikita sila. Kaya hindi ko talaga sila pinakikita sa asawa ko. Kahit naka-video call ako, nakalagay lang sa gilid yung cellphone, o kaya sa akin lang nakaharap. Minsan kahit naka-video call kami, nakapatay naman yung cam ko. Pagka ganun, alam na yun ng asawa ko, hindi ko na kailangan mag-explain sa kanya. Tapos ito na nga, nung kinabukasan, pagtapos ng ginawa niyang ganun, nireport niya pa yun sa mga anak niya, lahat yan, isa-isa niyang tinawagan. Dahil kung walang problema, wala silang pag-uusapan. Walang tatawag sa kanya, puro na lang tawag, pero kamusta lang, tapos na. Wala na tatawag. Minsan walang tumatawag talaga sa kanya yung mga araw na ganun. And tapos ngayon, kinabukasan, ito naman yung ginawa niya. Yung mga basahan, marami kaming basahan na maliliit, gusto niyang laban. Sabi ko sa kanya, pinaliwanag ko lang na lahat ng basahan niyan malinis, nilaban ko na yan. Winashing ko yan, kinolorox ko. Ang labahan lang, kung ano yung araw-araw ko na ginagamit, yun lang talaga yung labahan. Mga ilang piraso, tatlo, apat na piraso, yun lang. Kasi pag ginamit ko ngayon, sa gabi lalaban ko para bukas yun ang ulit ang gagamitin ko. Hindi na para kumuha pa ako ng mga iba pang basahan. Kasi wala namang ibang tao dito, ako lang din ang gagamit. Tuwing umaga kasi guys, pagising ko, ang ginagawa ko, naglilinis lang ako ng dalawang banyo. Uh, pinupunasan ko lang yung dalawang lamesa dito, minsan tatlo, maliit lang naman yun. Tapos inayos ko yung mga upuan. Wala na ako masyadong ginagawa kasi sa gabi pa lang, madaling araw, naglilinis na ako, nag-vacuum-vacuum ako, nagliligpit-ligpit ako. Walang tao dito, dalawa lang kami ng amo ko matanda. So walang magkakalat.
Ayun lang yung hirap kasi pagka hindi siya inaasikaso ng mga anak niya, dinadalaw o tinatawagan, gumagawa talaga siya ng problema. Kaya lang syempre kawawa naman ako, di ba? Tapos ayun, ginawa niya na ng issue yun, pinaliwanag ko lang yun sa kanya. Tapos puro sabi niya, ha? Ha? Tapos siniwanag ko ulit, sabi na naman niya sa akin, ha? Tapos sinabihan, sinabi ko ulit sa kanya na medyo mataas yung boses ko. Tapos inabot ko sa kanya yung basahan. Tapos hindi niya inabot, nilapag ko sa may sopa kasi kumuha pa ako ng basahan na nasa kabinet. Nilabas ko lahat. Sabi ko, sige, laban mo na lahat kasi ganyan naman yung ginagawa mo. Ganun talaga kasi siya. Kahit hindi marumi nilalaban talaga niya. Siguro naboboring siya o ano. Di binigay ko. Nagalit siya sa akin. Sabi niya, bakit daw ako sumisigaw? Sabi ko, hindi ako sumisigaw, mama. Ina-explain ko sa'yo. Sinasabi ko sa'yo. Sabi niya, ayaw ko raw sa kanya palaban. Sabi ko, wala namang problema kahit laban mo yan kasi ang washing automatic. Hindi kakamayin. Automatic siya pagkatapos laban, dry na yon, isasampay na lang. Tapos itupin na lang, di ba? Bakit ako magagalit? Di ngayon, sabi ko sa kanya, sinabi ko lang sa'yo na malinis, in-explain ko lang sa'yo. Kasi yung amo ko may pagkabingi at yung T V namin sobrang lakas. Buti nga ngayon, wala kayong maririnig na T V kasi i-mute niya kasi may kausap siya ngayon. Kaya yun, tinawagan niya yung mga anak. Talagang gumawa talaga siya ng gulo. Tapos sabi ko sa kanya, alam mo ako balak kong mag-extend, pero parang ngayon hindi na. Kasi sa loob ng isang taon na higit ako dito, twenty-four seven, ah, araw-araw mong ginagawa sa akin yan. Hindi nga lang sa isang araw eh, minuto-minuto mo sa akin ginagawa yan. Sabi ko, nagpapasensya ako kasi amo kita, tsaka may edad ka na, naawa ko sa'yo. Sabi ko sa kanya, sabi ko, alam mo ba nanay, na hindi ko naman trabaho na alagaan ka, ang trabaho ko bahay lang. Hindi naman ako, wala naman sa kontrata ko, at saka sa visa ko na ako ay mag-aalaga ng matanda. Kaya nga nung mga ilang buwan pa lang ako dito, siguro three months pa lang ako dito, four months, tinaasan na nila talaga agad yung sahod ko. Kasi nakita talaga nila na may kusa ako, mabilis ako magtrabaho. Talagang pinakita ko sa kanila na mahal ko yung trabaho ko. Kaya talagang tinaas talaga nila yung agad yung sahod ko. Tapos syempre dahil amo siya, hindi magpapatalo yan, di ba? Eh di ngayon, kasi punong-puno na ako eh. Hindi lang naman yan isang beses. Hindi naman ako robot. May damdamin ako. Hindi naman ako manhid. Syempre, di ba? Na magagalit talaga ako. Kasi halos araw-araw niya akong ginagawa ng problema, ng istorya. Para niya akong sinisiraan sa mga anak niya. Nung naaksidente nga siya, ultimo hugas ng puwet, di ginawa ng anak niya eh. Hindi ko trabaho yon, pero nagkusa ako. Doon natuwa sa akin yung mga anak niya, napalagay sila sa akin na anytime, kung may mangyayari sa nanay nila, alam nila na may mag-aalaga sa nanay nila. Kaya yun din yung naging dahilan kung ba't lahat sila naging mabait sa akin. Lagi ako may pasalubong, lagi ako may regalo, nagkakaroon ako bigla-bigla ng tip. Minsan may pupunta dito, may bigla-bigla akong tip. Kaya, kaya yung ibang nakakakilala sa akin, tsaka sa asawa ko, ayan, nakakwento rin ng asawa ko na nagpapadala ako ng bigla-bigla, wala pa sa oras, ganyan. Kasi nga, yung paisa isang daan sa dami ng anak niya, yun yung mga nagbibigay sa akin ng tip. Nakuha ko yung loob ng nanay ko, ng amo ko, kasi merong time na yung na-aksidente siya, na tumumba siya. Wala ako dito, nasa taas na ako. Yung isang anak niya nandito, yun yung kasama niya, nung tumumba siya, na naglalakad siya. Kasi mahiligan siya yung paikot-ikot, kung ano ginagawa niya. May saklay kasi siya. Tapos, tumumba siya nun. Ako yung nag-alaga sa kanya, nagbuhat sa kanya, lahat, ultimo papunta niya ng banyo, ginagawa ko. Kahit yung natutulog ako, pag tinawag ako, yung kaluluwa ko namamasyal, bigla na lang babalik sa katawan ko, ginawa ko talaga yun. Kasi bago lang ako nun. At saka syempre gusto ko kasi maging maayos yung pagtatrabaho ko. Yung magkakaroon ba ng problema, eh hindi sila yung may masasabi sa akin, ako yung masasabi sa kanila. Pag may inaalok sila sa akin, hindi ako nag, hindi ako yung nanghihingi, hindi pag tinanong din nila ako na may gusto ka ba, ganyan, ganyan, hindi ako nagsabi. Sabi ko, wala, okay lang. Yan sila na nagkukusang magbigay sa akin ng kung ano-ano. Kasi nahihiya ako. Ayoko kasi dumating yung time kagaya ngayon, kagaya ganyan ginagawa niya sa akin. Ayoko dumating yung time na siya yung, sila yung may sasabihin sa akin na hindi maganda. Kaya kahit anong tanong talaga nila sa akin na may kailangan ba ako, ganito, ganyan, sila yung nag-o-offer na talaga na kung sana nagbibigay, nagdadala, kung ano-ano.
So dahil nga dito sa matinding pag-aaway namin nung gabi, eh, napaimpake na talaga ako. Talagang handa na akong umuwi. Kasi talagang pinagsagot-sagot ko talaga siya. Tapos sinabihan ko sa kanya na ilang buwan na lang uuwi na ako, walang problema kahit pauwi mo ako ngayon. Kahit wala akong pera, wala pa akong ipon, handa akong umuwi. Unang-una, hindi ako takot na wala ng trabaho. Bakit? Sanay ako magtrabaho sa ibang bansa. Marunong ako magsalita ng Arabic, nakakaintindi ako ng English. Bakit ako matatakot? Maraming naghahanap ng kasambahay, hindi lang sila. Kaya yun, pinamukha ko talaga yun sa amo ko na binigay ko lahat ng best ko. Kaya ano na, hindi, hindi dapat ganun yung ginagawa sa akin. So dumating dito yung isang anak, yung isang nagpapasahod sa akin, ang sabi niya dun sa isang anak, sabihin na lang na may sakit siya kasi hindi na sinabi sa akin ni sir kagabi, nasabi daw ni sahod ay ganun daw ang sabihin. Kasi nga ayaw nilang makipag-usap kay nanay kasi pag ganyang bagay, alam na nila yan, gumagawa na lang yung amo ko ng istorya, ng problema, para lang ba may pag-usapan. Ako naman, naawa naman ako sa mga ganyang klase ng sitwasyon ng amo ko kasi matanda na siya. Kaya lang kasi, ang nakakainis kasi talaga, bakit kailangan ako pa yung gamitin niya, 'di ba? So ayun, nung gabi na yon, inayos din lahat yun ng isang amo ko, si Panot. Panot ang tawag ko kasi Panot siya. Na sabi daw ni nanay, joke lang daw, ganyan. Kasi hindi na talaga ako nag-smile. Kasi dati kahit anong problema, ganyan, nag-smile pa din ako. Hindi na talaga ako nag-smile kagabi. Tapos, yun sila na rin, si nanay na rin naging sa akin ng pasensya. Wag na daw sana kami ulit magtalo, wag daw ako sasagot. Hindi ako nagsalita kasi sa sarili ko, hindi ako sumagot na para sagot-sagutin siya. Pinaliwanag ko sa kanya na malinis yun. Yun lang yun. Pinalaki lang niya, pinano lang niya. Sa isip ko, gusto ko siyang sabihan na, ba't hindi mo na sabihin yung mga anak mo na nangungulila ka, hindi para gumawa ka ng problema sa akin. Kasi sa araw-araw ba naman yung ginagawa sa akin yun. Tapos, yung anak niya, nagsabi din sa akin, sabi ni nanay, joke lang, pasensya ka na ganyan. Sabi ko kay sir naman, walang problema. Tapos sabi ni nanay, kasi English kami nag-usap ni sir. Sabi ni nanay, ano daw sabi niya? Sabi naman ni sir, wala, sabi ni Chris, wala daw problema. Tapos dinugtungan ko siya, walang problema. Walang problema kung gusto mo na akong pauwiin, ayaw mo na sa akin, walang problema. Pwede ako umuwi kahit kailan, nakaayos na yung bag ko. Ayun ang buong kwento. Kaya ako nag-impake ng wala sa oras. Kita niyo yung bag ko, yung isang plastic pa ng, ano, ng comforter. Kasi talagang naubos ang pasensya ko kahapon. So, awa naman ng Diyos, dahil love ako ng aking mga amo, hindi nila ako pinaalis. At ang dahil sa pangyayaring yan, kahit tapos ng Ramadan, nagkaroon pa ako ng dalawang habol na hadiah. <laughs> Nagkaroon ako ng tag isang isang daan kay Panot at isang daan kay Sahod. Salamat sa mga employer kong mababait.